Okay, mapagpalang umaga mga idol. Kumusta kayo dyan, no? Uh, sa gusto pa lang magpagawa ng mga sliding door, sliding window, no? Tulad nito. Kaso nakapix to. Yan. Available kami dito mga idol, no? Gumagawa kami ng mga tulad nito. Yan. Ito, may mga frame pa, hindi pa natapos. Yan mga idol, no? Yan. Kung anong gusto nyong kulay, tsaka yung kulay ng frame, kung anong gusto nyo. Yan, tulad ng ganyan. Yan. Ito yung uh, sliding, no? Pwede rin na white yung frame nyo, pwede rin na itim. Yan. Ito yung uh, window. Yan. Pwede rin ito mga idol, oh. Yan. Kung gusto nyo magpagawa ng ganyan, mag-contact lang kayo mga idol. Mag-comment dyan sa ilalim ng uh, video natin. Okay, ito mga idol. Kung table nyo, ito, pwede rin. Yan, naka-glass din. Pwede rin magpagawa ng ganyan. Ito, katulad nito mga idol. Yan. Sa gusto magpagawa, yan, depende po yan sa size yung uh, presyo nito. Yan. So napakaganda mga idol pag uh, mga tulad nito, no? Kasi malinis tingnan. Okay. Tsaka ito, yan, mga divider nyo, pwede rin. Yan. Yan, pwede ito mga idol, no? Okay, ito yung mga uh, pinto sa kwarto, pwede rin. Yan. Kung gusto nyo tulad nito mga idol, yan, pwede rin. Okay. Yan, mga tulad ng ganyan. Ito yung uh, salamin. Kung gusto nyo whole body na salamin, pwede rin. May ganito rin kami. Okay. Uh, ito yung mga uh, pinto sa kwarto. Yan. Sa gusto magpagawa mga idol, no, mag-comment lang kayo. Yan. Ito yung ang purpose nito mga idol, yung mga kung anong mga insekto, lamok, langaw, no, hindi makapasok sa loob. Yan. Yan, ito mga idol, pwede rin kung gusto nyo magpagawa kayo ng mga tulad nito. Yan. Ito is uh, aluminum din to, no? Kala nyo kahoy, pero aluminum yan. Yan. Kaysa sa naman yung kahoy na ano, no, kasi mabilis maanay, lalo pa pag uh, hindi masyado nililinisan, okay? So, labas tayo mga idol. Ito yung sa harap.
Yan mga idol. Uh. Yung pintuan katulad ng ganyan, pwede rin kayo magpagawa. Yan, nakapix yan yung dalawa. Ito yung sa itaas. Yan. Tulad nito. Yan. Mabubuksan yan mga idol. Yan. Kung gusto nyo magpagawa, magpunta kayo sa akin mga idol. Mura lang naman yan eh. Yan, mga katulad nito, mga ganito, mga divider, pwede rin. Kung gusto nyo uh, lalagyan ng goldfish, ito katulad nito, pwede rin. Kayo nga bahala kung anong gusto nyong size, no? Yan. Tsaka ganito mga idol, yung kulay. Yan, kung gusto nyo ng ganyan, pwede rin. Yan, mga ganito. Yan. May uh, jealousy rin. Kaso hindi na masyado uso tong jealousy, no? Katulad nito. Yan. Yung uso sa ngayon, yung mga sliding na, no? So kung gusto nyo mag-idol mag ano, magpagawa ng mga katulad niyan, yung mga bahay nyo, papalitan nyo ng mga glass, no? Pwede kayong mag-contact dito sa akin mga idol, no? Pag-usapan natin yung price, no? Okay? So yan lang mga idol, ha? Mag-iwan kayo ng comment dyan sa ilalim o pwede rin kayong mag-message sa akin mga idol. So yun lang mga idol. Maraming salamat. God bless.